Hi, my name is Brian Timkang. Minsan ba naranasan mo nang mag-post ng business opportunity or product mo online pero wala man lang pumapansin? Yung sa tingin mo tama naman yung way ng pag-post mo pero walang pumapansin, walang nagla-like, nagko-comment, nagsishare. At higit sa lahat, walang bumibili or nag-a-avail. So sa tingin mo, ano kayang kulang at kailangan dagdag? O baka, o baka hindi lang yung hindi tamang tao ang nakakita ng produkto or services na ino-offer mo. So halimbawa, nagbebenta ka ng isang brand ng milk, pero yung nakita is yung mga taong mahilig sa kape. So sa tingin mo, anong mangyayari? So ganoon din sa business mo, kailangan tamang tao ang makakita para hindi masayang yung oras at effort mo. So ano bang dapat gawin para maipakita mo yung business opportunity or product mo sa tamang tao? So una, kailangan mo ng Facebook fan page. Sa Facebook fan page, ang kailangan mo is dun mo ilagay yung lahat ng produkto or services na ino-offer mo. Pangalawa, Facebook ads. So since may Facebook fan page ka na, yun ang gagamitin mo para i-promote yung produkto mo. So, gagawa ka ng Facebook ads. Sa Facebook ads, pwede mo siyang i-set up kung ilang taon yung tao, anong bansa, or ano yung interest niya. So, sigurado, matatarget mo yung tao na gusto mong pakitaan ng ads mo. So, makakatipid ka na sa oras. So, kung gusto mong malaman kung paano gumawa ng Facebook fan page at Facebook ads, may ginawa akong free video tutorial or free online training para mapanood mo. Just click the link below or nasa taas. Sa video na yun, ituturo ko kung paano gumawa ng Facebook fan page, paano gumawa ng Facebook ads. So, see you inside. Bye-bye.